本首单曲来自风雨城独家混音制作，风雨城 QQ 2014420188，感谢您的收听。
For today's video, dito kami sa Real Quezon, sa may tabing dagat. Pagpunta namin dito, mag-inom lang kami. Oh, andito na kami sa may malapit sa Infanta. Di ko alam kung anong lugar to, basta overlooking dito. Tsaka ito yung mga kasama ko. Magkape muna kami guys, dahil ito yung aming unang stopover mula Parañaque. At kung titingnan nyo naman guys, napakaganda ng view dito. Malapit na to sa may Infanta. Dito kami huminto dahil magkakape muna kami. Ayan, tingnan nyo. Yan ang mga kasama ko. Yan, napakaganda ng tanawin dito guys. Ayan guys, nagkakape na sila guys. Dahil medyo malamig ang panahon dito kasi maraming fog. Time check, 6 o'clock in the morning. Umalis kami sa Parañaque alas 3:30. Pagkatapos namin magkape, mag-breakfast, abante na naman kami. Dahil pupunta kami ng Real Quezon, Paniqui. Nag-stop over lang kami dito ng mga 30 minutes. Pagkatapos namin magkape, mag-breakfast, banat na naman kami dahil malayo-layo pa ang aming tatakbuhin. Ayan guys, let's go! Ayan ang mga kasama ko sa unahan. Bali, walo kami. Walo kaming riders. Medyo malayo-layo pa yung aming tatakbuhin. Siguro kung mga 2 oras pa yung aming tatakbuhin hanggang Real Quezon. Oh, ito sila. Siyempre, ako laging nasa huli kasi takbong pogi lang kasi ako eh. Ayan, napakaganda ng daan dito guys, papunta ng Infanta.
Napakasarap talaga guys dito mag-rides. Lalong-lalo na pag ganito yung daan. So, napaka-smooth ng daan natin. Huminto muna ako dahil yung kasama kong dalawa ay nagpaiwan. Siguro ko magbibideo sila. Kaya antayin natin dito. Yung mga kasama namin, nandun na. Paspas na sila. Oh, ayan na sila oh. Yun. Yung dalawa kong kasama na nagpaiwan. Yun, ang tuloy nila. Ako tuloy ang naiwan. Pero kaya ko silang habulin guys. Tara na! Ayan, napakaangas talaga dito. Napakaganda ng daan, oh. Kahit tumakbo ako dito ng isang daan, no problem. Sagara na to. Pero di naman kasi may pamilya tayong uuwian. Kaya mag-iingat tayo. Yan lang ang lagi kong paalala sa mga riders. Huwag masyado mainit sa daan. Kalma lang. Kalma lang guys. Takbong pogi lang tayo guys.
Dito na kami sa may Infanta. Ayan, kung nakikita nyo yan guys, yan ang arko ng Infanta. Yan, napakadaming pugs dito. Ito yung mga kasama ko, mga nauna. Nakapagpahinga na sila. Ako, laging sa huli. Pero okay lang. At least ako yung naging marshal nila. Ayan guys, oh, napakakapal ng pugs dun sa una, no? Welcome to Infanta, Quezon. Kung nakikita nyo, ang dami ditong tao lagi. O, Sabado pa lang ngayon, ang dami ng tao, lalo pa kaya paglinggo. Dahil sa magandang lugar na to, kaya dinarayo to ng mga riders, mga couple riders, mga solo riders, riders club. Kasi napakaganda naman talaga ng mga tanawin dito sa Infanta. Kaya lang, kailangan mo talaga mag-jacket dito kasi malamig ang ano dito. Lalo pag ganito, mga mababa lang yung pag malamig. Kailangan nga dito may gloves ka kung ikaw ay nagmumotor. Kasi sa sobrang lamig dito, mangunguyokot talaga yung kamay mo sa kapipiga ng manibela ng silinyador. O, tingnan nyo naman guys, oh, sa unahan. Halos di na makita yung dun sa unahan kasi marami talagang pugs. O, yan oh. Tingnan nyo guys.
Para rin kaming nasa Baguio. Ang kapal ng fogs. Tapos umuulan ng konti, kaya di makapag-banking. Yung tamang banking lang kasi medyo madulas yung daan. Medyo umuulan.
Oh, ito, oh, pogi, oh.
Welcome, Real Quezon. Ayan, kakabayaran na sila.
Oh, mga 50 lang bibigay ko. Kasi sa kanya din kulang. 150 din? 150 plus din. 50 lang bigay mo.
Okay guys, time check, 8:34. 3:30 from Parañaque. Yan guys, umalis kami sa Parañaque 3:30. Parating lang namin dito sa Real Quezon 8:34. Medyo mahaba-haba din ang biyahe. Pag pumasok pala kayo dito, maliligo kayo, may entrance na 50 bawat isa. Yan. Yan, dito kami sa may tabing dagat. Tsaka yung bayad sa cottage ay 500.
Ayun, manunod lang.
Yan guys, kainan na.
Mamaya tayo kakain. Abogado ah. Abogado. <laughs> Yung dalawa, hindi kakain. Mga ano na, mga
Ayan, kainan na.
<clears throat>
Dahil mga lasing na ang tropa, kaya lumusong na kami sa dagat. Ito naman si Trompo. Hanggat dito sa dagat, may baon pa rin ang Alfonso. Pero okay lang yan. At least na-enjoy namin ang aming mga sarili. Hindi lang puro trabaho. Ganyan kami mga tropang uwak. Medyo malayo man ang aming narating, at least masaya kami. Sama-sama kaming dumating dito at sama-sama rin kaming pauwi. Walang iwanan. Tingnan nyo naman, napakasaya. Oh, dito kami sa dagat.